Yan. Yan. <laughs> Yung every morning, <clears throat> pagkahatid mo sa mga, pagkahatid ko sa mga anak ko sa school, tapos pabalik ako dito sa bahay, tapos pagkikita ko tong mga kalat na papel. Yung bang gusto kong, tama na! <laughs> Parang gusto kong sumigaw ng ganun. Nakakaloka. Pero ito ang pinaka maganda. Dahil nga kahapon si Camila. So, sinabi ko sa kanya kahapon na uh, magpipizza tayo. So, bumili ako kahapon ng pizza para almeno maano siya. So, siya ang nagsampay dito. Dahil nga, uh, masaya siya na bumili ako ng pizza. So, ayan. Siya ang nagsampay niyan. Siya ang nagsampay yung mga damit nilang magkapatid. So, tinulungan ako kahapon. So, medyo, ano ako, as in na talagang, <laughs> ano siya. Medyo, kailangan ko na siyang, ano, kahit bata pa yan, kailangan nilang matuto dahil hindi, hindi forever na nasa, nasa tabi tayo. Hindi forever na, tawag ba dito, na malakas tayo. So, kailangan habang bata sila, mas marunong, dapat marunong na silang magligpit kahit sa mga bag niya. So, always kong chinecheck. Nung mga two weeks na ng school nila, lagi kong chinecheck yung bag niya, kung malinis ba, maayos ba. Kaya ang lagi kong motto sa kanya, ang magandang bata, laging malinis. <clears throat> Laging malinis. So, ayan. So, papakita ko lang tong, tong bahay kung gaano ano. Kasi nga, ayan, sinampay ni Camila kahapon. Yan. Tapos, eto naman, naku po, ayan, yung bachinela, yung planggana. Pagkasampay ni Camila, ito yung mga, <clears throat> ito yung mga sinampay ni Camila. Ayan. Siya lahat yan. <laughs> Siyempre, masaya, masaya akong bilang nanay na natuturuan ko siya. So, ayan. So, ito naman yung mga, yung mga papel na kinaalat ng mga anak ko. So, ito yung pinagkakaabalahan ni Liana. Siya, uh, nagko-color lang siya. Ganito yung mga papel na kailangan kong ayusin. So, ganito, every, Every Friday. Yan. Every Friday, uh, every Friday nag-uwi si Papi yung mga ganitong scratch na papel galing sa office nila. So, instead na bibili kami yung mga mga coupon bond dahil ang mahal nun, mga five euro ganun. Mahal siya. So, instead na mag-uwi siya, para sa akin mahal na yun, <laughs> kaloka. So, instead na mag-uwi siya, o ah, ano, instead na bibili siya, medyo na, ano na tayo. Instead na bibili siya, uh, nag-uwi na lang ng ganitong mga scratch every Friday. Pag naubos na, mag-uwi naman si Papi kasi nga si Liana, kung hindi naggugunting, nagtawag dito, nagdro-drawing siya. So, kay Camila naman, uh, tawag dito yung Tagalog, nakakaloka. Um, nag, nag, uh, kursivo, yung kursivo ba? Ano ba yung kursivo? Kaloka, hindi ko na alam. So, ayan. <laughs> Parang hirap explain. Ciao! Avete già fame? Allora. Ayan, magpapakain lang tayo ng fish. So, ito siya, maliliit lang. Then, then, ayan, mag-feed na tayo ng mga fish. Ayan. Oh. Ganyan lang. Minsan nag-aasara ng mga yan. So, magluluto na ako ng adobong manok. Ito yung binili, binili ko nung minsan. <laughs> Binili namin nung minsan, no? Yung live ng manok. Medyo hindi ako nakakuha ng, ng video na iba-vlog ko dun dahil nga talagang masama yung pakiramdam ko nung minsan. Pero maganda sana pang-vlog ko yun. Kaso nga lang, wala, wala na akong ganang mag-video lahat po yung mga anak, yung mga anak ko. Nung pumasok kami dun sa nagbebenta ng manok, si Liana tsaka si Camille, takot sa aso, eh may aso. So, hindi ko nakuha kasi binuhat ko na si Camille. Tapos dito, hindi ko na mahawakan yung cellphone ko. Then, <coughs> then nung time na yun, talagang nakakaramdam na ako ng lagnat. Medyo may ubo na ako tsaka yung sipon ko. So, wala na akong time mag-video-video o ano dahil pag ganitong, pag ganong sitwasyon na lalo kung alanganin na, itago na lang yung cellphone. Then gusto ko rin, kasi nga nakita ko si Camille tsaka Liana, gusto-gusto nila makita yung, yung manok, yung live na manok na nasa kulungan. So, in-enjoy ko na lang na habang hawak ko si Liana, then si Camille takot sa aso. So, tinago ko na lang yung cellphone ko. Wala akong nakuhang video. Doon lang sa, in, in, doon lang sa umpisa lang nakakuha ko ng vlog. Pero kulang naman yung, yung istorya ng pag-vlog ko sa about sa live na manok na binili namin. Kaya di na ako kumuha. So, Mas in-enjoy ko na lang na uh, uh, panoorin yung mga <laughs> manok na live. Parang pag ang tagal ko nang nakakita. Ang tagal ko nang nakakita. Parang nagiging, nagiging ignorante ako pag <laughs> ano, pag matagal na akong hindi nakakakita. Parang masaya ako, no? Nakakita yung mga live na <laughs> manok na nasa kulungan tapos bibili ka. Actually, talagang as in masaya ako nung time na yun dahil nga kaming dalawang nag-asawa nag-ano yung manok, nagkatay-patay, linuto. Parang bumabalik lahat yung alaala ng bata ako kung paano kami mag-ano ng manok, kung paano linisin ng manok, lahat-lahat. Kaya yan, nakakaloka. So, kailangan ko na magluto ng adobo, guys. So, ganitong raw time. Lalo pag mag-isa ka. Ang dami mong, ano, yung umuwi ka sa bahay, tignan mo yung mga inay mo naman. At least, at least meron talaga. <laughs> Kung, kung hindi, kung hindi talagang, kumbaga maano yung utak mo na andito ka lang sa loob ng bahay. So, minsan lumalabas ako. Pag may nilakad ako, lumalabas ako. O kaya, ligpit dito, ligpit dun. Pero pag gusto ko nang matulog, hindi ako makatulog pag mag-isa. Pag, pero andun, pag mga day off, mga day off yung asawa ko tsaka si yung mga bata andito sila, nakukuha kong, uh, nakakaramdam ako ng antok na nakakatulog. Pero pag dito sa bahay talaga, parang nakakaano, hindi ako makatulog. Ewan, hindi, ewan ko lang kung bakit. So, pero pag lagi naman nagse-cellphone, masakit yung mata. Ayan nga, nakakaano na rin. So, ayan, kailangan ko na magluto, kailangan ko nang timplahin yung adobong manok. So, kailangan ko pang maglin, mag, uh, change ng damit para hindi maamuin kasi nga pupunta pa ako sa school ng mga anak ko. Susunduin. Susunduin. Then, after that, punta na kami sa park. Para naman maganda ng panahon niya. So, nag-umpisa na siyang spring ba? Spring ba? Medyo mainitan sa hapon. So, mga classmate nila doon. Buti dito talaga sa park, may puno na pwede silang umakyat yung mga anak ko. Then, maglalaro. Pero the more on sila sa mga puno. Pero hinahayaan ko lang para ma-enjoy nilang pagkabata nila. Uh, less ako sa mga gadget, mga computer, yung mga computer game, wala. Walang masyadong ganun. Mas gusto ko yung in-enjoy nilang maglalaro. Mas in-enjoy nila kung yung bonding nilang magkapatid. So, hindi totally sila humahawak ng, pinagbibigyan ko lang pag nanonood sila, uh, one hour lang. Kahit sa cellphone, hindi rin totally na ano. Minsan lang talaga, pero may limit, one hour lang. Kasi pag nilagpas ko yun, wala na. Hindi mo sila matawagan yung pangalan nila. Hindi mo sila mautusan o ano. So, konting ano lang, habang ano, kailangan ng turuan dahil nga Para marunong na sila. Kaya laging, kaya lagi kong motto kay Camila. So, ano ko sa kanya, eh, una bambina bella deve essere pulita. Sabi ko, so, in Tagalog, ang batang maganda kailangan laging malinis. So, ayan. So guys, yun lang na-share ko ngayon dahil kailangan ko nang magluto. Uh, thank you for always uh, watching my vlog. Medyo nakakaangat na siya. So, sa, sa shorts ko din, medyo ano din, nag-umpisa na rin ako sa mga shorts. Kaya pasensya na yung mga kalokohan ko sa mga <laughs> shorts ko. Kung ano yung inimbento kong ilalagay sa mga shorts ko. So, thank you for always, always <laughs> watching.